Grabe. Hindi ko alam saan kumukuha ng tapang at lakas ng loob yung mga politiko na pinagsamantalahan ang pondo para sa flood control. Biruin mo na natatanggap nila, natitiis nila, o hindi sila tinatablan ng hiya sa sarili. Grabe, hindi nila pinagpaguran. Hindi nila binigyan ng halaga. Pero mo, congressman ka, kontraktor ka pa. Tapos, kontraktor ka, naging congressman ka. Grabe. Pero lahat ng bagay may katapusan. Ang Maykapal ang huhusga sa inyo, ang maglalantad sa inyo. Akala nyo, hayahay habang buhay, nagkakamali kayo.
Ano kayang pakiramdam na kontraktor ka ng mga dinayang flood control projects? Tapos ang dami mong pera. Tapos ang sasarap ng pagkain nyo. Tapos ang dami niyong travels at luxury items. Tapos ang dami niyong ari-arian. At magigising ka isang gabi at marirealize mo na sa bawat pader at sulok ng bahay niyo, hanggang sa bawat patak ng gasolina ng sports car mo, hanggang sa bawat hibla ng luxury bags na kinukolekta mo, ay mga iyak at panaghoy ng taong bayan na ninakawan mo.